Good morning mga loves. Uh, sabayan niyo ako mga palalabs. Punta ko ng part-time job ko. May dala akong stocks dito. Ito yung stocks ko. Diba? Yun, ah, pang tatlong araw ko na po ito mga palalabs. Doon na ako mag, ano, mag-ayos sa sarili ko kasi nagmamadali <laughs> kami. O, diba? Naka, basta maka-lipstick lang, okay na yun. Ngayon, ah, three days ko na tong ano, labas-labas. Pagkatapos ng part-time job ko, pupunta na naman kami ng school para magsundo ng mga bata. Kasi wala yung mga, yung ama nila. Yung kuniho namin, sobrang pagod na siya kasi siyempre wala na siyang pahinga. <laughs> Kasama ko siya ngayon dito. Nagrereklamo na siya. Sabi ko, ganyan talaga pag buhay ng O F W, di ba mga palalabs? Sino nakarelate dyan? O, di ba? Part-time job pa more. Ayun. Sabi ng amo ko, ay Radyo, I forgot the water, Radyo.
Huh?
You feel water? Pimay?
When?
Makumay, ha? Anam, ana forgot my.
My friend Bilam
Your friend Fidel? Ha? Ana, mafi may. Kasama ko yung kuniho namin mga palalabs. Sobrang init dito mga palalabs. Kaya nag, sabi ko na mag-jacket ako kasi sobrang init. Sakit sa balat yung ano ba, init. Pag ano, pag lumabas ka. Okay lang. Kasi hindi naman kasi ako sanay na maglabas-labas pag ganitong init-init. Sobrang init dito. Hindi ako <laughs> maglalabas. O, di ba? Yan. Nagmag-ano na naman ako Inday Liza. Walang pahinga. <laughs> Walang pahinga. Okay lang mga palalabs kahit walang pahinga. At least solid naman, di ba? Hmm. Ito yung ano ko, oh. Yung stocks ko, oh. Yun, yung mga buhok-buhok na yan, mga palalabs, yung mga buhok-buhok. Di ba? Yan, mga buhok. Yan. So, samahan niyo ako mga palalabs. See, see you soon in my shop. Okay? Sobrang traffic mga palalabs. Ano na oras?
అదే ఎట్టున్నావు అని అడుగుతాను వచ్చే సీదా.
Nakakalimutan ko pa yung relo ko. Dito kami sa baba nag nagdaan. Tingnan niyo mga palalabs. <laughs> Na, dito kami nagbab-, nagdaan sa baba. Hmm. Yan. Yung ano yan, hypermarket Lulu. Diyan sa likod niyan. Diyan ang ano namin, shop. Diyan. Kita niyo mga palalabs. Yung hyper Lulu, hyper. Yan. Sa likod niyan, ano yan, diyan ang shop namin. Mas malapit lang kasi dito pag sa baba kami ng, uh, sa ilalim ng tulay. <laughs> Ilalim ng tulay kami nagdumaan. O, di ba? Yan ang shop. So, ngayon, Mas malapit dito. Kasi late na ako mga palalabs. Kasi yung kuniho namin, hinihintay ko siya. Kailangan ko talaga nga mag-ano, magbilisan. Kasi what, uh, two hours lang naman ang part-time ko. Two hours lang. So, yan. Papun-, paliko na kami. Hmm. Lapit na kami.
అదే ఈ బాయ్ పిల్లోడు ఇప్పుడే మరి ఏం చేయాలి?
Dito kasi yung mall na, ano ba yun ako? Tingnan nyo mga palalabs mo. Sobrang init, di ba? Sobrang init dyan. O, di ba? Hmm. Malapit na kami. Two hours lang naman yung part-time job ko. Hmm, dyan kami dati mga palalabs sa so, o, di ba?
okay మాల మాల Okay మాల Open అయ్యా
Makikita nyo yung ano sa likod. <laughs> Against the light ba? Against, <laughs> di ba?
సక్కర.
Oh. Punta. Dito na kami mga palalabs. Part-time job pa more. Sobrang init pa naman dito. Akala ko, akala ko magdiretso na kami sa school. Radyo, it's okay, Radyo. Go to school direct. One o'clock. So I, so I only here school or long time ahead? One o'clock go school, ha? After finish here, twelve o'clock finish. Dito na kami mga palalabs.
Too much time.
Ha?
Half an hour forty minute.
Ha? Eh. Why too much tangke? Fi hada fi may? May, may hada ha? Mga trang tangke. Mm. May ano na pala dito sa sa labas o may mosque na pala dito sa labas mga palalabs. Ang dali lang nila nakatayo ng building dito. Oh. Ito oh, may building na silang bago oh. Yan, building nilang bago. Di ba? Dito na kami mga palalabs. So, let's go. Sobrang init. Ah. Ito bagong nilang building mga palalabs. Oh. Dito na kami mga palalabs. Kunin ko na yung stocks ko.
Wait, Radyo ha. I take this first. Ito na ako mga palalabs. Sa shop, sobrang init. Uy. Grabe yung init. Diba? Ito na ako mga palalabs. <laughs> Ito na. Bit, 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 bit ko na yung ano ko. Yung stocks ko. May kukunin pa ako doon sa loob. Sobrang init talaga mga palalabs. Tingnan niyo yung shop ko, di ba? Init na init. Ay, sobrang init talaga. <laughs> Wait a minute mga palalabs ha. Mga palalabs, bye-bye muna mga palalabs kasi bawal doon mag-video sa loob. <laughs> Ito na ako mga palalabs. Bye-bye. Bye-bye na. Pasok na kami. Bye mga palalabs. Hello mga palalabs, pauwi na ako. Tapos na ako nagpa-part-time job mga palalabs. So, uwi na ako. <laughs> Salam, madam. Salam. <laughs> Ay, kalas. <laughs> Yung ano, ibang lahi. Thank you, thank you mga palalabs. Tapos na ako mag part-time job. So, uy, Diyos mio, sobrang init. Sobrang init talaga dito <laughs> mga palalabs. Diba? Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Diba? Tingnan nyo yung <laughs> trabaho ko dito mga palalabs. Sobrang init talaga. Ah, man ako ng part-time job, diba? Oh. Tingnan nyo mga palalabs. So, bye na mga palalabs. Uwi na po kami. Sobrang init. Sobrang init talaga. Tikada, tikada. Hmm, move, remove, remove.
Ini?
Eh. Sexy na lang. Hindi siya marunong mag-ano eh. Sobrang init eh. Oh my goodness. So, uwi na mga palalabs. Pauwi na tayo mga palalabs. Sila ano na. Ah, <laughs> sobrang init talaga. Diba? May dumating na ano mga stocks dito. Yan mga stocks nila. Pauwi na kami. Sobrang init. Hagoy. Too much hot. O, diba? Nagkadalawang oras ako dito <laughs> mga palalabs. Hmm. Tapos na ako nag part-time job. Yung dala ko kanina, wala nang laman. Oh, wala nang laman. Pauwi na ako mga palalabs. Thank you so much mga palalabs na sinabayan niyo ko sa pagpa-part-time <laughs> job ko. Kahit hindi niyo nakita yung part-time job ko kanina. So, bye mga palalabs. Ingat-ingat tayo. Shout out sa Team Hinayupak.
Sorry mga classmates, hindi ako nakapag <laughs> attendance ngayon. Cutting classes ako. So, bye mga palalabs. Goodbye, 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 goodbye. Have a nice day.